Hello guys! Good morning! Ngayon guys, share ko pala sa inyo yung lulutuin kong ulam. Ayan, naka-open na yung ating kalan. Mainit na rin yung kawali. Ngayon maglagay ako ng kaunting mantika sa ating kawali. Ngayon ilagay ko na yung luya. Kaya yung una nating igisa. Ito naman yung sibuyas. Ito naman yung bawang. Ayan, hindi ko lang siya i-brown yung bawang guys. Para naman may sustansya pa tayong makuha. Ngayon, isunod ko na yung ating karne. Maglagay na tayo ng tubig para palambutin ko muna yung ating karne baboy. Tapos lagyan ko na rin siya ng black pepper. Maglagay na rin ako ng pangpalasa, 4 cubes. Para hindi na tayo maglagay mamaya. Ayan, palambutin ko lang muna yung ating karne. Tatakpan ko lang muna. Maglagay pala ako ng labahita, dagdag pang lasa. Hindi na tayo maglagay ng asin mamaya kasi maalat na to guys. Ilagay ko na yung ating gulay na sigarilyas. Karabantos to sa amin guys, sa Bisaya. Ayan. Halo-haloin lang natin. Ayan, maglagay na tayo ng ating gata. Gataan kasi natin to guys. Ayan. Maglagay pala ako ng sili para may kunting anghang sa ating gulay. Ayan na guys, luto na yung ating gulay na sigarilyas na may gata. Ayan, sana may natutunan kayo sa aking video. Bye!